Ayan, check out, check out.
Hindi na, curious ako sa ipit eh.
Check out.
Pero kung paano siya.
Sakit, ma'am?
Lang. Iniipit kong gano'n.
Alam mo na, mga model.
Yeah.
Kapit ng pregnant.
Ay, mga anak.
Maunat yung buhok mo.
Yan yung mga gustong tanggalin ni Mayin mga
Huwag mo ubusin yan.
Takot ako. Ikaw na magtanggal ng ingrown mo.
Hindi ako talaga nagpapalinis sa iba.
Mm. Ikaw lang.
May tagalinis ako.
Putol na ba?
Mm.
Kaya di ba nung nagpaano tayo kay Ayat,
Kaya yung kuko niya, alam mo yung patulis na. Kasi ino-overcut ng ino-overcut.
Mm. Ah. Para matanggal yung mga tatanggalin.
nung nagpa-massage tayo,
Po!
Oo.
Mm. Ay, hindi natanggal.
kaya hindi na ako umulit nagpalinis doon.
Po.
Massage ka lang ba nun?
Oo.
Hindi, nagpalinis. Ay, yung nung una.
Nung una lang.
Nung una lang.
Kapit nito ah.
Kasi grabe makatanggal ng ano.
Ng,
Sabi niya, di ba hindi sila nagtatanggal ng ingrown?
Mm.
Pero natanggal siya.
Pero makahila naman sa, alam mo yung masakit na masarap.
Mm.
Kung gagayahin na ni Mayen yan, maglalagay na rin si Mayen ng ganyan.
Oo.
Check out na rin siya ng ano.
Nipper. Saan ka bumibiling nipper, ate?
Sa TikTok shop ko po.
Meron siyang TikTok shop.
Oo nga, yung si Bakla, yung kapatid ni ano, Chris Tipata.
Mm. Mm.
Nanonood din sa kanya. Sabi ko, magpapalinis kami dun.
Mm.
Sino? Sabi niya, sino yung ano? Ah, yung may bata na maingay, <laughs> na madaldal. Oo, sabi ko, dun kayo magpapalinis. Ay, sana all, sabi niya. Ako din, sabi niya, gusto ko din magpalinis sa kanya, kaso ang layo.
Bawasan ko pa ng konti.
Lagi daw siya nanonood sa TikTok. TikTok siya.
Ay, may binili na naman ako tatlo eh.
Anong pangalan ng shop niya? Hindi ako
Manicurist ang... Ito po kasi sa bayan ko to binili. Wala po siya sa online.
Ah. Kasi may ano ako, nipper na gustong-gusto ko. Kaso nasira na. Ang tagal-tagal kong ginamit yun.
Kung kayo po'y bibili ng nipper, dapat iisang klase lang ng nipper o dalawang klase lang ng nipper ang gagamitin mo.
Oo.
Para
Pag bumili ka ba nung na-affiliate niya ng ano, ganun ganyan din ang linis mo.
Oo.
Oo.
Sisikapin ko. <laughs>
<laughs>
Ito ba yung ano page mo sa TikTok, ate?
Alin po?
Manikuristang Ligaw?
Opo.
Mm.
Naliligaw ng ano.
126 followers?
Opo.
Ay, oo nga, ikaw nga. Sige nga, i-follow na kita.
Ba, hindi ka wala naka-follow.
Sa Facebook? Hindi, sa Facebook lang ako. Actually, kanina ko lang siya finollow sa Facebook.
Mm.
<laughs> Panood lang ako ng panood.
<laughs>
Walang silbi.
Mas marami.
Yung batang yan, bagay maging lawyer eh. Daming pinaglalaban sa buhay. <laughs>
Opo.
Hindi rin natulog. Si Ren.
Cutex ka na po, madam.
Ayun oh.
Ito, yung metallic.
Yung shining.